Yung dalaga ko. Oh, kain ka na na ako. Hmm.
Inom na ako.
Kain na tayo. Morning.
Meron timplang ng sopa.
May exam, exam na na akong. Ayusin mo ah. Hmm?
Ayusin mo exam mo.
Para pag nakakuha ka ng zero, di wow, may itlog ka. Yee! Ha? Kung dalawang zero, dalawang itlog, di may itlog. Para may itlog na yung manok mo. Ngayon, yung manok ko, kakain din.
Mm.
Wala pa pala akong kutsara.
Kain ka na na ako. Kain na, kain na, kain na. Kaluto na ako ng pagkain natin.
Kain na na.
Mahal yung ketchup.
Hmm.
Yan ang kutsara mo naman dyan, oh. Mm. Mm, yan, kutsara. Kumain ka na na ako.
Hindi yung ketchup.
May ketchup andun sa taas, oh.
Ketchup raw.
Bigay mo nga ketchup, mahal ko. Ano yung ketchup, oh. Bigay mo sa kanya. May ketchup.
Ketchup. Hmm, ayan.
Bigay mo sa kanya ng ketchup, eh.
Ba't may? Ihalo na.
Wala, okay, oh. Kain ka na natin.
Hmm.
Tumahimik ka nga dyan, Balbon!
Nyamot.
Tawag na. Makain mo kay Balbon.
Hmm. Kain na. <laughs> Ayaw.
Mm. Ako muna doon kung ayaw mo. Mapait eh.
Kain na na akong dali. Tangali na.
Mm. Tapos pa tayo, anak.
Ano magsabaw? Sabaw ka? Gulay? Masarap na akong.
Mm.
Sarap gulay para makain mo, ah? Lagyan ko?
Sige na.
Nangarot ka.
Lagyan mo ng gulay. Sabaw na kung masarap ang sabaw niya. Masarap ang sabaw niya. Bigyan mo. Oo, kung ka. Sarap na gulay. Makakain ka ng maayos. Ma- maubos mo. Nyamat lang ni Balbonan. Naghintay ka, Balbon. Hindi ako magsabi ka bata. Sabaw lang ang mabigyan mo.
Hmm. Hindi, subo na. Hindi. Hmm. Tikman mo.
Tumahimik ka nga dyan, Balbon.
Ayaw mo to?
Kunin mo yung balat niya. Ay, yan ang balat yan.
Hmm. Hmm.
Subo-subo pa naman ang gusto niya.
Hmm, subo na.
Bilis ng oras. Wala ng oras.
Ay.
Wala tayong oras eh.
Hmm, yung gata. Kumain ka maigi. Yan. Maganda anak ang may pinag-aralan. Pero gamitin mo ang pag-aaral sa mabuting paraan, hindi yung nakapag-aral ka na, wala ka ng galang sa mga tao na kana, kasalamuha mo. Kailangan meron kang ano sa tao. Ha? Kahit kulang ka sa pinag-aralan, basta marunong kang gumalang, rumespeto sa mga tao, na lalo na sa mga nakakatanda sa'yo.
Sige, kain na anak ko.
Hindi pa kumakuha ng ulam.
Natin mo ah. Hmm.
Ah, ang bilis.
Hey!
Ang bilis magtrabaho na ako.
Asan? Kapag aral ka nga, pero bastos ka naman, wag na wag ka nang mag-aral.
Talaga. Talaga walang araw.
Kailangan ngayon ang respeto ng bawat tao. Kain na. Hmm. Ang dami pa. Bye-bye na. Hanggang sa muli. Bye-bye.
Kaya na nga ako.
Mario Buricao, YouTube channel.